Good morning mga boss idol. Ngayong araw nga ay maglilinis tayo ng nabili nating bangka. Kasi nga bukas ay papalaot na naman kami mag-fishing, jigging. Nabili ko nga ito sa Santa Cruz, kabilang bayan lang. Double engine lang nga pala ito mga boss. Ayan, dalawang makina. Medyo bago pang makina niyan. Mas maganda nga kapag dalawa ang makina kasi medyo safe. Dito nga dumating yung kapatid ko. Kala ko nga tutulungan ako pero makikisyoso lang pala. Tubig dagat nga idol ang pambuhos natin para may lasa. Ang hirap nga linisin yan dahil ang daming buhangin. Nabili ko nga ito sa halagang 80,000 pesos. Yung 80,000 pesos nga inipon namin ng ilang taon. Sobrang tipid nga namin dyan. Lagi naming ulam, sardinas, tsaka noodles. Sa mga gustong mag-fishing nga pala, pwede ito sa 4 hanggang 5 tao. At sa mga gustong pumunta ng Hermana Minor at Potipot Island, available nga tong bangka natin. Mag-Holy Week na naman pala, kaya kung wala pa kayong mapuntahan, pwede dito sa Hermana Minor Island. Tapos na nga natin sa likod, kaya nga dito na tayo sa harap naglilimas. Sobrang dami ng buhangin. At ngayon nga may nakita tayong batang namimingwit. Pangalan niya nga pala yan, si Baby Shark. Tinanong ko nga siya dyan kung may nakuha na siya, sabi niya unhook. Di ba gano'n naman talaga pag nakakawala? Malaki talaga. Siyempre, kwento mo yan eh. Malapit na nga natin matanggal ang mga buhangin dyan. Kaya nga kumuha na naman ako ng tubig dagat para pangbuhos dun sa harap. At matanggal na din ang mga buhangin doon. Kinuskus ko na nga yan mga boss sa abot ng aking makakaya. Sinagad ko talaga ang lakas ko dyan para matanggal ang mga grasa-grasa tsaka mga buhangin.
Ang galing! Ang galing!
Nabawasan ko na din ang mga buhangin tsaka yung dumi. Ang hirap tanggalin kasi. Kaya okay na yon. Ito yung mga makina niya. Dalawang 16 HP tsaka 14 HP. Dito nga ay pupunta na ako makiigib ng tubig. Tsaka itong space na to mga boss, dito pwede magpark tsaka magtayo ng tent sa mga magjijigging dyan. Nanghingi nga ako ng tubig tabang dito kay Uncle Fred. Ito yung poso niya. May nagtanong nga sa akin kung naiinom daw ba ang tubig nitong poso. Ang sagot ko nga ay nasa sayo kung ngunguyain mo. Sobrang lapit nga ng dagat dito sa amin mga idol. Ilang lakad lang, nandiyan ka na sa dagat. Pwede nang maligo. Diyan nga ay pinaliguan natin ang ating mga makina. Sus, Mariosep, dumayo ka masakit. Paliguan nga natin ng mabuti yan para matanggal ang mga alat. At mamaya nga ay pupunasan na natin ng mantika para hindi kapitan ng alat. At dito nga ay natapos ko na din linisan ang likod. Nilalagay ko na itong mga takip. Diyan sa takip, diyan na din ako natutulog kapag magkaaway kaming mag-asawa.
At dito nga ay tinanggal na nga natin ang tape na ginamit nating pang-lining sa pagpipintura. Pininturahan nga natin ang nilagay nating overhang na tinatawag. Pinalagyan nga natin ng overhang yan para hindi mabasa ang ating mga renter. At dyan nga ay maganda na siya tignan dahil fresh na fresh, bagong ligo, sana all. Ito na nga ang kabuuan niya, mga boss. Napinturahan ko na din ang mga cutting at maya-maya nga ay lilinisan ko na din ang labas. Ito nga ang isa ko pang bangka. Kasya dito ang 3 to 4 jiggers. Pwede na itong pangbiyaheng Hermana Minor. Ito ang ginagamit namin. Ito nga yung pininturahan natin ng nakaraan. Nagmukha na siyang bago. Kaya sa mga gustong mag-fishing dyan or pumunta ng Hermana, i-PM nyo lang ako, mga idol. Book na natin yan.